Hello! Bike tayo ngayon. Okay. Ah, ngayon may mga kasama ako. Yan si Rene, si Darwin, at saka si Chris. Okay. Nandito ako sa ah, ano ba to? Aling Pinas. Okay. Sikat to sa mga biker. Ah, Aling Pinas. Ah, along Silang to. Ang gagawin namin, aakyat kami sa Tagaytay. Okay? Malapit na lang yun dito eh. Ah, tapos bababa kami ng ano, Talisay. Maybe fifteen kilometers from Tagaytay. Pababa yun. Tapos akyat kami ng Sampaloc. Okay? So masaya kasi may kasama ako. Ilan ba kami? Apat kami. Okay. Ayan o. May iba pa mga biker oh. Okay. So, ibibideo ko para makita nyo. Maganda yun eh, yung pababa ng ano, uh, Talisay from Tagaytay. Ito yung mga kasama ko. Ito si Chris. Yan. Artistahin, di ba? Yan. Ito si Darwin. Yan ang pinakamalakas sa amin. Okay? Ayan. At isang reason pa pala kaya ako magbabike. Kasi gusto ko i-test yung aking cassette. May cassette ako na ano eh, forty-six teeth. Yung dating cassette ko forty-two teeth eh. So tignan ko kung paano mag-perform sa ano, sa ahon. So ito yung bike, bike ko, simple lang. Mountain Peak eh. Okay. So mamaya. Ito, paalis na kami. Actually, galing kami sa iba-ibang lugar. Itong si Rene galing to sa Laguna. Itong si Chris sa Imus. Ako naman Dasma. Si Darwin galing din Laguna. Okay. Pero <clears throat> malapit na lang yung Tagaytay dito. I think seven kilometers na lang, eight. Tapos, pagdating namin Tagaytay, bababa kami to Talisay. So, I think around fifteen kilometers yun pababa.
Sampaloc ba, sir?
Ang sabi ng leader natin, si Rene, okay, bababa tayong Sungay.
Sungay daw, baba.
Tapos, uh, akyat tayong Sampaloc. Di ba wala pa to, binanggit mo sa akin na ano, magsampaloc tayo. Di ba naalala mo?
Hindi ako aabot ng passport ko.
Uh, nandito na kami sa ano, Santa Rosa, Tagaytay Road. Okay. Papunta ito sa Palace in the Sky.
Before Palace in the Sky, meron dong uh, kalsada pababa ng Talisay. Okay, so doon kami bababa. Ano na, nine o'clock na. Yung kalsadang yan, pa left, papunta na yan doon sa Nuvali, Santa Rosa. Yan. That is going to Nuvali and Santa Rosa. Eto na yun, oh. So, yeah, this is the way to Talisay, Batangas, yun, oh. Kakanan dito. Yan, dito puro pababa. Oh.
Yan, dadasa
Kailangan dahan-dahan lang. Tsaka, dapat ang brake mo is in good condition. <laughs> Kasi may part dito na parang may parang forty-five degrees eh.
First time, first time mo dahil bumaba dito?
Ako, first time.
Ayun yung mga yung mga lusong dito, <laughs> grabe. Lalay lang. Kita mo yung lusong? Grabe, di ba? Tapos ano siya, yung parang ninety degrees na liko. Mamaya ang akyat namin doon sa kabila, sa Sampaloc. Ah, uh, grabe din ang ahon pero hindi katulad nito. <laughs> Hello? Parang forty-five degrees na to eh.
Una kong baba dito, naka-mechanical brake pa ako. <laughs> Pero buti hindi naputol. Pero, yeah. Grabing ano, lusong. Oh, diba? Parang forty-five degrees na to eh. So dahan-dahan lang. Ah, grabe. Lulululu. Pag ganito nakakatulong din, medyo i-atras mo yung sarili mo. Or mas maganda may dropper post, kasi ako wala akong dropper post eh. Yan. Ito yung nagpapainit ng brake pad eh. Oh, pero uh, tapos na yata yung mga matitinding lusong. Malapit na tayo dun sa ano, sentro ng Talisay.
Ganda, no? Ganda ng place. Kaya masarap magbike eh. <laughs> Ito na yung Taal Lake, kita na. Kita na ang Taal Lake. Ay, hindi pa pala. Akala ko Taal Lake na. Ito na yung dalawang pogi. <laughs> Nandito kami sa Leona de Taal. Okay. Ang ganda ng view dito. So around five kilometers na lang sa ano na, bayan na ng Taal, uh, Talisay. Okay. Yun. five kilom- uh, less than five kilometers, ano na, bayan na ng Talisay. Grabe yung mga baba dun, ano?
Yun lang yung pinakamatarik eh.
Oh. Grabe yung siko, tsaka yung parang forty-five degrees. <laughs> Hindi pwede dito yung ano, mahina yung brake. Napakadelikado, okay? Uh, dahan-dahan lang. Yan. Ganda ng view. Yan si Darwin. Yun si Rene. Okay. Ganda, ang ganda. Sulit yung punta rito. Ito yung mga bike namin. Ito yung bike ni Rene. two thousand eight? two thousand? Oh, ito yung pinaka high-end ng two thousand eight. Okay. Ang ganda, oh. Giant. Tapos yung kay Darwin. Trek. Yung sa akin. Yan. Okay. Mamaya, sa ano kami aahon? Sampaloc. Okay. Ahon din doon pero hindi hindi kasing grabe diyan sa ano, Sungay. Uh, fifteen kilometers na ahon. Nandito na kami sa baba. Grabing lusong. <laughs> Kanan? Yes. So ganito itsura dito sa baba. Lake Club. The Lake Club yan. The Lake Club. Ganda ng view dito. Yan o. Barangay Lanes. Left dyan, paakyat na ng ano. Paakyat na ng Tagaytay. Eto na. Paakyat na ng Tagaytay. Ahon kaagad. <laughs> Grabe. Ano daw to? thirteen or fifteen kilometers going up. Naka two kilometers na kami paakyat. Ayun yung building sa Tagaytay oh. Ang layo pa. <laughs> Ano daw to eh, parang thirteen to fifty kilometers paakyat. Naka two kilometers pa lang.
Buti na lang lumuwag yung tornilyo ni Darwin. Crankset. Kasi kung hindi, hindi kami magpapahinga. Si Bay Rene.
Buti, dala mo.
Ah. <laughs>
Hintik.
Pahinga muna tayo five minutes. Ang init. eleven thirty-four na.
Ang hirap naman ahonin.
Uh, eleven thirty-four mainit tapos paakyat.
Mainit.
Ano daw to eh?
Mga eight and seven ng gradient eh.
fifteen kilometers. fifteen kilometers pa, pa paakyat. Si Bay Rene na meron siyang Garmin na. So ano daw to? eight gradient. Yun yung measure ng paakyat. So eight gradient to. Pahinga muna kami. Ang ganda ng view. Halos kalahati na kami paakyat. Okay. Maski mainit, nakapagod, sulit pa rin. Ang ganda ng area eh. Ano na, twelve four ng tanghali. What a place! Sa tagal-tagal kong umaakyat sa Tagaytay, like more than twenty years, ngayon ko lang napuntahan tong spot na to. Ganda oh. Pwede mag-landslide. Warning, dangerous curves yan. Bawal magtapon ng basura.
Did you see that? Yung building ng Cityland. <laughs> Ibig sabihin, malapit na sa taas. Nakapagod. <laughs> Yan. Actually, eight lang, eight, nine gradient lang eh. Pero dahil sa ang haba, thirteen kilometers. Tapos alas dose pa. <laughs> Nakakapagod. Jeff, Josh, Mami, ito yung ano, McDo pinupuntahan natin. <laughs> Yan. Nakarating na ako dito. Diyan kami nag-i-stay. Missus Josh, Jeff. Malapit na to sa Rotonda. Pagod. Did you see that? Rotonda na. Tagaytay Rotonda. Ano siya parang, parang eleven kilometers dito. Sa bike computer ko. Mula sa baba hanggang dito sa Rotonda eleven. Eto sila. Ha. <laughs> Ha.
Saya-saya oh.
Dito na ako, malapit na ako sa bahay namin. Siguro uh, mga six kilometer na lang sa bahay namin. So ano, kakain ako, nagutom ako. Ano na eh, ano oras na ba? What time is it? three fifty na. Kaya medyo gutom na ako. Dito ako sa Jollibee. Ano? Jollibee. Dito na ako kakain. Okay. So, ayun. Anong masasabi ko sa route? Maganda yung ano, yung Sungay, uh, Sampaloc route, maganda. So, it is like uh, parang ilan ba? seventy-eight kilometers. Maganda. Ang ganda ng route. Maganda yung mga dinadaanan, nature. Ngayon, ano namang masasabi ko dito sa ano, Cog na forty-six? Okay siya.